So sa tingin niyo, sir, itong naging hakbang na ito ni Ombudsman Remulla makatutulong para kahit papano mabalik yung tiwala o, o kumpiyansa ng publiko sa mga opisyal ng gobyerno?
Mm. Oo, oh, sigurado yun na makakatulong yun. Kasi ang isa sa mga pinakamagandang pwedeng gawin na sa ngayon, ano, na tingin ko na dapat naman gawin at dapat ginawa nila noong mga nakaraang taon eh, is maliwanag sana, maliwanag yung budget, maliwanag kung paano ginagasta pera ng taong bayan.
Aha. Mhm.
Ganun lang, ganun dapat eh. Kasi pag nakikita ng taong bayan kung paano takbo ng ng ah, ng pamayanan at ng uh, ika nga'y ng uh, ika nga'y mga mga leaders ng bansa
Polisiya.
Mhm.
o mga polisiya, wala naman ako nakikitang problema.
Mhm.
Siguro sa isang sa isang panahon medyo mainit ang ulo ng mga kababayan natin kasi wala pang eh mga korap na yan, wala naman nakukulong, kaya ganyan, di ba? Sabi, yun ang mga <laughs> ganun, sabi.
Mm, gano'n ang sinasabi. Oo. Oho.
Oh, siyempre magagalit yun. Eh, di karamihan nun, siyempre, eh, ah, negative ang, ah, ang, ah, ang trust rating at saka approval rating ng gobyerno.
Mhm. Mhm.
Eh, whether Senate or House or the, the presidency yan.
Mhm.
Pero ah, sa isang banda, basta nakita naman nila na maliwanag at ah, maayos, eh palagay ko naman eh, babalik naman ang tiwala nila pareho ng dati.
And then, S P, ito bang S A L N, pwede rin ito maging basihan ng ongoing investigation sa mga sinasabing involved sa ilang mga anomalous flood control projects?
Well, depende kung sino sa kanila yung uh, maaaring ah, hindi hindi ma-explica yung yung uh, yung yaman.
Yaman.
Mm.
Pero I doubt, eh, hindi ko, ewan ko siguro, I doubt it dahil karamihan naman ng mga S A L N yung mga dati na eh.
Hmm.
Bihira naman yung mga nagbago bigla yung mga S A L N eh. Eh, katulad ko, laki ng pagbabago ng S A L N ko eh.
Mhm.
Dahil ah, nung wala ako sa gobyerno ng tatlong taon eh, eh, eh mas mayaman ako, siyempre, dahil sa
Mas mayaman ka. <chuckles>
Oo, mas mas kumita 'no?
producer ako. <laughs> Television, television producer ako eh.
Oo.
Hindi, hindi ako nag-aabono, puro, puro
Oo.
Uh, uh-huh.
papasok eh.
Oo.
<laughs>
So, sakripisyo talaga, no, sir, ang mag, ah, manungkulan sa gobyerno.
Ang magserbisyo sa publiko 'no.
Ganun talaga, oo. Kaya ang importante rito, nagsiservisyo ka at tulak ka, kung tutuusin tulak, ano ha. May, may panggastos naman kami, meron naman panggastos na nagagamit.
Mhm.
Pero, ibig sabihin, huwag kang mga, huwag kang mga maghahangad na yayaman ka.
Hmm.
Dahil kung maghahangad ka na yayaman ka, malamang pumatol ka ron sa mga illegal.
Mhm.
Di ba?
Hmm.
Hmm, mhm.
O, pag pumatol ka sa illegal, eh, naloko na.
Mhm.
Sino agrabyado nun?
Sina se
Di ang taong bayan na agrabyado.